Hello guys, magandang tanghali. Papunta po tayo ng Cabacungan ngayon. Nandito na po tayo ngayon sa Kinagitman. Cabacungan. So, yun guys. Napakaganda ng daan ngayon. Dati lubak-lubak. Ngayon, simentado na pala. Ayun o. Barangay Victoria. Napakaganda ng daan. Shout out sa ating kaibigan na mangingisda, sa magkapatid na Rapi Spear Fishing, sa Rinan Spear Fishing. Shout out sa inyo, kabayan. Nandito ako sa inyo sa lugar, sa Victoria. Papunta Tasbilla. Dadaanan ko kayo. Shout out sa inyo. Ayan guys, maicaSGvlog. Primera, segunda la. Primera, segunda. Dito na tayo guys sa Tasbilla. Paahon. Bababa na tayo ng Lipata. So yun guys, ang ganda ng daan. Simentado. Ngayon lang ulit nakapasyal dito sa Samar. Shout out guys sa mga taga Lipata, Tasbilla, Lagunde, Kinagitman. Shout out sa inyo, sa barangay ninyo. Hi guys, vlog, pa-share na lang guys, pa-follow na rin and like ng beach guys. Beach ng Lipata. Yan guys, Barangay Lipata. Nandito na tayo sa Lipata. Ayun o.
Guys, ito yung adventure ko. Uwi ako. Ang ikutin ang Northern Samar dito sa bukid ng Allen. So, naikot ko na po yung Hubasan, Londres. Naikot ko na po. Ito naman ako sa start sa Allen hanggang Cabacungan. Dito po tayo sa Lipata, guys. Shout out sa inyo, mga taga-Lipata. Mga pinsan ko rito sa mga taga-Lipata. Shout out sa inyo. MaicaSGvlog. Shout out. Barangay Gin-arawayan. Bakit? Ha?
Diri kinaya.
Primera, segunda la.
Diri ngani kinaya.
T-Mix? Barangay Gin-arawayan. Ang lapad ng daan, oh, guys. Shout out sa mga taga Barangay Gin-arawayan. Shout out sa inyo lahat. Mabuhay po tayo. Guys, malapit na po tayo sa destination natin, Barangay Gin-arawayan na, malapit na po tayo. Ito guys, oh, yung pinakamalaking bato. Bata pa ako, dinadaanan ko na 'to eh. Ito yun. Yan. Yan o, Barangay Gin-arawayan. Barangay Calarayan. Dito na po tayo, guys, sa Barangay Calarayan. Shout out sa mga taga Barangay Calarayan.
Barangay Calaraya. Yun guys, Barangay Cabacungan na tayo guys. Dito na tayo sa Barangay Cabacungan. Shout out sa mga taga Barangay Cabacungan. Napakaganda at napakalamig ng panahon. Maliwalas. So, ayun, dito na tayo sa proper ng Cabacungan. Pasok na tayo. Piyesta rin ata rito, oh. May ano, may banderitas. Hindi ko alam kung piyesta o ano. Basta may banderitas, pagkakanto may banderitas. Piyesta rito. Happy piyesta sa inyo, Barangay taga Cabacungan. Shout out ho sa mga taga Barangay Cabacungan. Shout out. Huwag niyo kalimutan, guys, pa-follow po, pa-share. Pa-share po ng aking vlog, maicaSGvlog. Shout out sa mga taga Barangay Cabacungan. Mabuhay po tayo lahat.
Na checkpoint kami guys, gawa ng ano, kailangan pala ng ID bago makapasok dito sa ano, Nalumsan. Papunta ho kami ng Nalumsan guys. Dito sa Barangay Cabacungan. Eh kailangan pala ng ID. Buti may mga ID kami dala. So, si Brad naka tricycle, kapod yung puro kami ano, magpipinsan dito. Taga-Ubasan. Gubat family and Esperio family. Dito kami, yan. Papasok. Yon, dito na kami. Sa beach. Nalumsan Beach. So, ayun, napakadali ng biyahe. Dito kami dadaan, shortcut daw, sabi ng aming tour guide. So, nandito kami. Asan yung ano? So, yun guys, maraming salamat. Nandito na po kami sa Barangay Cabacungan Beach. Ayun o, kitang-kita yung Matnog. Ayun, Matnog yan. So, hello guys. Maraming salamat guys. Thanks for watching guys. MaicaSGvlog. Saludo po kami sa inyo mga taga Barangay Cabacungan. Maraming salamat. Mabuhay po kayong lahat. Thanks for watching guys.
Wow!